For today's video, samahan nyo nga po kami sa aming buhay probinsyang kaganapan at eto, tumulong kami sa pag-harvest ng pakwan, pati na rin ay nagluto nga ako ng chopsuey at saka ng fried chicken. Pero bago nga yun ay maagang maaga din ako nag-intindi at nag-asikaso ng aming pang-ulam at nang kako'y makatikim man lamang ng masarap at masustansya, eto nga at maga-chopsuey ako ngayon. Matagal ng panahon nga ako'y napapaibig din mag-ulam ng garini, kaya naman kako eto na yung pagkakataon at medyo mura-mura nga ngayon ang kilo ng garining mga gulay-gulay dito sa may amin. Isa rin talaga ito sa mga masarap na ulamin at napakasustansya. Kadalasan nga tuwing may mga punsyonan lamang din ako nakakapag-ulam ng mga garini. Noong nakaraang nagpunta nga kami ng Baguio, tuwang-tuwa talaga ako sa mga gulay-gulay na katulad nito at talaga namang namang mumura. Kako'y kung di nga lamang yun sa amin, talaga namang kahit araw-araw ba ako mag-chopsuey. Kaya kung minsan kapag napapaibig nga kami mag-ulam ng chopsuey, itiis-tiis muna dahil napakamahal nga rin ang presyo ng mga ganitong gulay. Maigi na lamang talaga ngayon at kahit papaano ay abot kaya. Bali yan, matapos ko ang gayatin itong mga gulay-gulay tulad ng carrots, sayote, broccoli, cauliflower, ay hinugasan ko nga yung maigi at sinunod ko na rin nga itong ating pansahog na atay at balunan. At pagkatapos nga nating mahugasan at malinisan lahat ng mga pansahog, ngayon naman po ay umpisahan na rin natin ang pagluluto. Bali, ang una ko nga palang ginawa diyan ay nagisa nga ako ng bawang at sibuyas at pagkatapos ay sinangkutsa ko na rin nga itong karneng manok. Syempre, para mas kumpleto at mas masarap ang ating chopsuyin, eto at nagsasahog din nga ako dito nitong atay at balunan. Bali, isasangkutsa nga lamang muna natin yan at iintayin natin lumabas nga ang kanyang katas. At ayan, makalipas nga ang mga ilang minuto kapag ganito ang nagtubig na, inilagay ko na rin nga diyan yung kaunti nating hipon at saka naglagay na rin ako ng mga kaunting pampalasang sangkap katulad ng asin at saka paminta. At para extra cornidary ang ating chopsuey, syempre hindi pwedeng mawala itong ating young corn. Bale, eto nga palang King Chef brand ang kadalasang gamit ko dahil tingnan nyo naman, napakasiksik, napakadaming laman na talagang maisasarap pa to the highest level ang ating chopsuey. Dinalawang lata ko na nga ito para mas marami talaga dahil halos lahat nga kami din ay paboritong paborito nga ang mais. At ayan, pakukuluan nga lamang natin ng mga ilang minuto at pagkatapos ay sinunod ko na rin nga kaagad itong medyo matigas na gulay katulad nitong carrots at saka itong cauliflower. Alam niyo mga mare, simpleng bagay pero masaya nga yung puso ko at nakukumpleto na nga namin ngayon ang sahog ng chopsuey. Maliit na bagay kung tutuusin pero naalala ko nga bigla nung mga bata pa kami kapag sinabi naming chopsuey, ginisang repolyo nga lamang yun. Kaya salamat sa Lord sa lahat ng biyaya, kumpara nga nung una eh medyo nakakalayo-layo na nga tayo at kahit papano ay nakakatikim din ng masarap-sarap. Oh, hindi ko naman sinabi na hindi masarap yung pagkain nung una, eh para sa akin nga lamang ho, eh kahit papano yung mga ganitong pagkain, eh, nakukumpleto na nga namin yung sahog at kapag pala mas marami ay di mas masarap. Ako din talaga yung tipo ng taong napakababaw ng kaligayahan ko basta merong masarap na pagkain sa harapan ko. At noon pa man nga nung wala pa man ako sa mundo ng vlogging, kapag talaga ako'y nalulungkot at nalulumba, eh nagaluto nga lamang ako at yun na talaga ang aking kaligayahan. At ika nga ng iba, kapag mahilig ka raw kumain, dapat marunong ka rin magluto. Kaya ayan nga ni talaga namang inaral ko yung mga pagkain gustong gusto ko rin kainin. At eto na nga mga mare, umaasbok-asbok pa at amoy pa nga lamang eh talaga namang nakakagutom na at luto na rin nga po itong ating chopsuey.
At dahil masarap nga kapakner ng ating chopsuey ang fried chicken, ari ngani at gagawa din ako ngayon. Kaya naman eto at imamarinate ko nga lamang muna itong ating mga ilang pirasong manok. Bali mga ilang minuto nga lamang natin yung ibababad dito sa suka, sa asin, paminta, bawang at saka paprika para mas malasa. At habang nagmamarinate nga ako diyan ng manok, eto at gagawa naman ako ng four coating. Ayan nga at naglagay ako diyan ng 1/4 cup na harina, cornstarch, asin, paminta at saka nitong paprika. At pagkatapos, itinawigan ko nga lamang yan ng isang baso at hahaluin natin para makuha natin yung tamang lapot. At ayan nga po at makalipas ang mahigit 30 minutos nating pagmarinate dito sa manok, ay isa-isa ko na rin nga ning kinoutan dito sa ating breading mix. At pagkatapos ay ipiprito-prito nga lamang natin dito sa mainit na mantika. Sa mahinang apoy nga lamang yan para lutong-luto nga hanggang sa loob. At ayan, eto nga at kapag ganitong golden brown na ang kulay, eh pwede na rin nga nating hanguin itong ating fried chicken. At syempre, pagkatapos kong magluto ay naghain na rin nga kaagad ako at nang kami makakain na. Kain po tayo, mga mawe. Thank you po Lord sa lahat ng blessings. Di nga kami palagi nakain sa may labas ng bahay para isa lang kain din kami sa labas. Sabay literal. Pero talaga bukod sa pulong ay masarap yung perfect combination ng ating chopsuey sa fried chicken. Perfect combination kumbaga at tunay ka nga namang naparami nga yung kain namin diyan at talaga namang napapabusog-lusog kami sa sarap. Fast forward, ari ngani po at kami barkadahan na naman at kami nga pala ay makikitulong-tulong sa pag-harvest ng pakwanan ng Tiyo Aknit. Nakakatuwa ngani at talaga namang napakaraming bunga tapos anong lalaki pa ngani ng kanyang mga tanim ngayong pakwan. Tingnan niyo pa nga rin at tunay ka namang bilog na bilog at napakalaki talaga. Kakoy namang sarap wari ni ring buksan at anong pula. Pakyawan nga pala ang pinakang labanan din eh, kaya't are napakarami nga ring magpipitas ngayon at mas mabilis din ngani silang makayari. Kalimitan din ngani po dito sa aming lugar kapag merong paharvest o katulad na nga lamang nitong papitas ng kanilang mga pakwan ay nakikitulong-tulong nga kami. Tapos kapag merong reject ay di sa amin na yon at inabigay na, ay di kahit papaano ay makakatikim ka din ng libre. Dini nga sa aming probinsya ay dalawang cropping nga lamang na pag-aani ng palay ang ginagawa kada taon. Tapos kapag ganito nga ning bakasyon ay sinasalitan nga nila ng pagtataniman ng pakwan. Naalala ko rin nga ng mga bata pa kami nung panahong elementary at high school na nga kami ay palagi ding nagtatanim yung tatay ko ng ganitong pakwan dun sa may palayan namin. Hindi rin talaga biro yung garining pagtataniman ng pakwan at talagang dapat ito'y alagang-alaga. Kami nga noon ay talaga namang ngakngak na nga ako at minsan ayaw ko pang gumising sa madaling araw ay kailangan na nga naming magdilig ng pakwanan. Sa pagdidilig pa nga lamang ng garining pakwanan mula sa umaga, sa tanghali at sa hapon ay talaga namang matrabaho na. Tapos sa mga nagtatanim nga nito ay talaga namang kailangan nga lamang ng lakas ng loob at pakikipagsapalaran at hindi naman palagi sa lahat ng oras ay maganda nga ang bunga. Noong panahon nga na nagtatanim din si tatay ng pakwan dun sa may palayan namin ay may pagkakataon din talaga na nalugi kami. Palibhasa nga ay nalubog kami sa baha at hindi nga naging maganda yung pinakang bunga. Kaya hanga din nga ako sa nagtanim ngayon nitong mga pakwan at talaga namang napakagaling niyang magtanim at kakoy anong lalaki at anong gaganda kako ng mga bunga ngayon ng pakwan.
Katulad na nga lamang na rin isang malaking pakwan na rin, ay talaga namang nakakatuwa ay at pagkakabintog kako hindi lamang ari 5 kiluhin. Abay kapag rin naman kaganda at kalaki ng mga bunga ay talaga namang nakakatuwang magtanim uli at talaga namang napakaganda ng ani ngayon. At rin na nga ni ho ang inasabi kong pinakang ganansya sa pagtulong-tulong natin sa pagharvest ng kanilang pakwanan ay ari nga ni po at meron silang pameriendang libreng pakwan. Ay tingnan nyo naman nga ho at talaga namang sobrang pula nga ni na rin pakwan na ari bago anong pagkakatamis pa ay tunay ka nga naman anong pagkakasarap. At dahil nakakain na nga din kami diyan at tapos na ay nagpaalam na rin nga kami din kay Tiyo Waknit na umuwi na siya magtatanim na rin pakwan. Aba ay kako'y kumain na nga ay meron pa nga rin padala sa aming tigi-isang pakwan pa uwi. Salamat nga ho kako ng marami dun sa may papitas at tuong kami nabusog ng husay. Ari nga na at sa sobrang ka-excited ko rin nga na binuksan na rin nga kaagad namin aring isang padalang malaking pakwan. Tignan nyo naman talaga mga anong pagkapupula. Fast forward, another day, another punsyonan na naman nga po ang gaor namin ngayon. Abay, anong agawin natin ay talagang mabenta at palagi na nga lamang tayong inakumbidahan. Abay, nakakaya namang hindi mo pauunlakan. 7th birthday celebration nga pala itong punsyonan na napuntahan namin. Ayan nga, at pagkarating na pagkarating namin, ay ngakngakan na nga kaagad aring dalawa kong batuta at takot nga ni dun sa clown. Eto nga at maya-maya pa ay nagumpisa na rin nga ang programa. At ayan talaga namang napakaganda nga nitong my birthday at talaga namang para siyang prinsesa. Nakakatuwang makita na talaga namang napakasaya nga ng mga bata kapag ganitong nagdaraos nga sila ng mga kaarawan at talaga namang pinapaghandaan nga ng mga magulang. Nakakatuwa at ang sarap din lang talaga sa puso na may mga magulang nga na talagang ginagawa ang lahat, mapaligaya at mapasaya lang yung kanilang mga anak. Sabi nga namin mag-asawa ay lalo namin pag-iigihin at pagsusumikapan, maibigay nga lamang ang lahat ng pangangailangan at kahit papaano pagdating ng 7th birthday nga ng mga anak namin, maiparanas namin yung ganito. Isa rin talaga sa dahilan kung bakit nagpupursige at nagsusumikap nga kami mag-asawa ay para nga maiparanas namin sa mga anak namin yung mga bagay-bagay na hindi pa nga namin naranasan. Kaya naman tunay din talaga na napakapalad nga rin ng mga batang ganito na naibibigay nga rin ng mga magulang nila yung mga ganitong klaseng birthday yan. At talaga naman kung hindi rin nagsumikap yung mga magulang nila para dito, hindi rin naman ito mangyayari. Sabi nga namin tunay na napakapalad talaga ng mga batang nakakapagdaraos nga ng mga ganitong birthday yan. At talaga namang sabi nga namin, nung mga bata pa nga kami, nung panahong 7 years old kami, walang-wala. Naalala ko pa nga nung mga bata pa kami, nangangarap din talaga ako na magkaroon nga ako ng ganitong birthday party na makakapagsuot nga ako ng mga gandang kasuotan. At dahil sa hirap na rin nga ng buhay na hanggang pangarap na nga lamang namin yung magkaroon ng ganitong birthday party. At kako nga ngayon ay di sa mga anak na lamang ikababawi. Tunay ka nga namang ibang-iba na rin talaga ang henerasyon ng mga kabataan ngayon. Talaga namang sabi nga namin nung 7 taon pa lamang ako ay talaga namang mga uhugin pa. Samantala ngayon ay tunay ka nga namang kagaling nga ng mga bata ngayon kuminding at talagang alam na alam lahat ng sayaw sa TikTok. Nakakatuwa nga makita at kahit sa murang edad at 7 taon pa nga lamang sila ay napakarami na nga kaagad alam.
Ayan nga at maya-maya pa matapos ang kanilang mga ilang programa ay nagpakain na din. Kaya naman ayan nga at ako'y kimali-mali na din at kako'y medyo magutom na rin nga. Nakakatuwa nga na talaga namang napakaraming pagkain at paniguradong busog-lusog na naman tayo sa lagay na ari. Pati na rin nga itong mga kasamahan ko ay naparami din nga daw yung kain nila dahil napakasarap din nga daw ng mga pagkaing hain. Eto namang bunso ko ay yung Shanghai na naman nga ho ang pinakaupakan at pilit pa nga ning inaalok yung kanyang bagong kaibigan na si Ili din ang pangalan. Tuwang-tuwa din nga itong bunso ko kapag nakakita siya ng mga bagong kalaro, pero nga lamang kapag rin punsyonan ay talaga namang kilig na nga ang katawan kapag nakakita ng mga, ang tawag doon, ng clown. Hindi nga lamang bata, pati na rin nga ang matatanda ay wiling-wili rin nga kami sa panonood din sa mga pinagagawang magic tricks nitong clown. Abay, kahit nga akong matandang gurang ay talaga namang nahanga pa rin ako kung paano nila pinagagawa itong mga ginagawa nila. Sulit na sulit din naman ngani ang pagpunta namin din sa punsyonang ari at hindi nga lamang masarap yung pagkain, pati na rin nga nakakagiliw talaga yung mga ganing palabas. Anyway, sobrang maraming salamat na rin nga din sa kumarihin kong ire sa kanilang pangungumbida. Sobrang naligayahan nga kami at meron pa nga ning pa-take out. Salamat kako. And yun lamang muna po for today's video. Maraming salamat po sa inyong panonood. God bless.